Okay, hello Libra, para sa iyo ang update na ito, no? Hatid ni Romance Angel. Ayan. So, titignan natin kung anong pinaka-journey mo, no? So, this is timeless reading po, no? So, let's begin na po, no? Uh, nag-cleanse na po ako kanina, no? Ayan. So, itutuloy na lang po natin ang ating basa para sa iyo, Libra, ang update sa iyong pag-ibig. Ano na kaya? <clears throat> Kunin natin to. Ayan. So, kukuha rin tayo ng Who Is It Oracle card, no? Titignan natin ang outlook ng iyong persons or sabihin natin kung ano ibibigay lessons ng oracle card, no? Ayan. Ayan, tatlo ka agad, no? Gustong-gustong magpaano, magpabasa sa'yo. Okay. <clears throat> Ayan, so... So, si Romance Angel po ang nagbibigay ng advice sa inyo ngayon, no? Uh, regarding sa iyong relationship, ayan, may deception. Give a relationship a chance. It is safe for you to love. And retreat, laging lumalabas. And keep an open-minded, no? So, nakikita natin dito yung panimulang punto kaagad, no? Uh, sabihin natin, nagpapahiwatig na meron kang nararamdamang hindi pagiging tapat sa iyong relasyon. O kaya naman ay may panlilindang ba o ang iyong sarili tungkol sa iyong sa sitwasyon sa pag-ibig, no? So, Ikaw ay sabihin natin nasa isang relasyon na alam mong hindi na gumagana pero patuloy mong sinasabi sa sarili mo na okay lang to, ayan, di ba? Dahil syempre takot ka mag-isa, no? Ito ay isang uri ng panlilinlang sa sarili. So, some of you po, no? So, ang connection nito ay sabihin natin, ang deceptions ay nagiging dahilan kung bakit kailangan mong dumaan sa susunod na hakbang na kailangan mong kilalanin ang isyong ito, no? Bago ka makakilos. Or sabihin din natin, uh, ang persons nyo may be wearing mask, no? O sabihin natin, medyo may kalokohan na ginagawa. So, mag-pay attention ka dyan, no? And meron ka ring give a relationship a chance. So, ito yung sagot sa panlilinlang, no? Kita mo ang connectivity na binibigay sa'yo para maka, makaano ka sa journey na ito, no? Uh, kapag kinikilala mo na ang issue, actually, ang gabay ay magbigay ka ng isang pagkakataon sa iyong tao, no? O sa iyong sitwasyon, no? Give up, uh, give a relationship a chance, ang sabi pa, eh, no? So, maaring ito ay isang sabihin natin bagong tao na hindi mo pa nabibigyan ng pansin din, o kaya naman ay isang pagkakataon para ayusin ang kasalukuyan mong relasyon, no? So, halimbawa, matapos mong, uh, matapos mong aminin sa sarili mo na nilinlang ka sa isang toxic na relationship, no? May biglang pumasok na bagong kakilala sa buhay mo. So, sa una, nag-aalangan ka, pero ang card na ito actually ang naghihingkayat sa iyo na bigyan siya ng pagkakataon, no? So, ang connection nito, no, mula sa deception, ang card na ito ay nag-o-offer ng solusyon sa bago mong direksyon, no? Especially sa mga magsyota, no? May chance pa kayo makaalis sa nanloloko. <laughs> Ayan. So, uh, it is safe for you to love, no? Ito yung sabing ganon, no? Ito yung pinakamalalim na mensahe ang mga nakaraang nakaranasan mo. Lalo na yung pagdududa, ayan na yung pag-deceptions, no? Ay maaring nagdulot din ng takot at magmahal at magbukas muli sa puso, di ba? So, yan, tatakot na tayo kasi eh, niloko na ako eh, no? Hindi po. So, sa mga single na takot, umibig uli, hindi na raw po, no? Uh, it's about time na raw po na buksan nyo na uli ang iyong puso, no? Sinasabi rin ng card na ito na ligtas kang magmahal dahil sa mga aral na natutunan mo because of all the experiences that you've learned from the past relationship, no? So, you are very safe. Mas magaling ka na. Sabi ganon, di ba, ng card natin. So, sabihin natin, ito ang bawa ang sitwasyon, no? Matapos mong bigyan ng pagkakataon ng bago mong kakilala actually, no? Nag-aalala ka na masaktan ka ulit.
So, ang card na ito ay nagpapaalala sa'yo na okay lang na maging vulnerable, no? Hindi lahat ng pag-ibig ay nagdudulot ng sakit, pinapaalala sa'yo. It is safe for you to love, no? So, sa pagitan ng give a relationship a chance at ang susunod na card natin na retreat, no? Ang mensahe na ito ay nagpapatibay sa iyong loob na magpatuloy sa pag-ibig ng walang takot, no? Huwag kang matakot, okay? You are safe. And then, ito rin, may retreat ka na. So, ito yung pause at paghinto, no? Pagkatapos ng lahat ng emotional na paglalakbay mo, so, ang kailangan mo ay mag-isa at mag-reflect, no? Hindi ito yung nagpapahiwatig na may problema, kundi isang paalala na bigyan mo rin siyempre ng oras ang, ang iyong sarili para mag-recharge at maintindihan ang mga bagong emosyon, no? Sa mga mag-asawa na nagkakainitan, ayan, mag-retreat po muna kayo to refresh and recharge at mapag-usapan ng maayos ang inyong problema, no? So, ang sitwasyon halimbawa, no, nagsimula ng lumalim ang relasyon ninyo ng bago mong kakilala. So, bago ka tuluyang mag-commit, kailangan mo muna mag-isip, no? Isip-isip muna. So, maaring magbakasyon ka ng mag-isa o maglaan ka ng oras para sa sarili mo, no? Go out sa mga noisy places, no? Napakaingay siguro ng iyong space. So, you need to go out a little bit, no? So, ang connection nito actually sa card mo, no? Sa limang mensahe sa'yo, ang retreat na nagiging tulay sa pagitan ng, syempre, ng pagtanggap ng pag-ibig na sinasabi nga it is safe for you to love, no? At ang huling hakbang ay keep an open mind. So, ayan. Ang keep an open mind naman, ito yung konklusyon, no? Ito yung pinaka-outcome o sabihin natin pagkatapos ng lahat ng proseso mula sa pagkilala sa deception, pagbigay ng chance, no? Pag-alis ng takot at pag-retreat. Ng, ang huling pinaka-mensahe dito ay panatilihin bukas ang iyong isip, no? Huwag limitahan ang sarili sa isang ideal na type o sa mga nakasanayang pattern, no? Because ang pag-ibig ay maaring dumating para hindi mo inaasahan. So, halimbawa, matapos ang iyong retreat, di ba? Handa ka na mag-commit. Ngunit ang card na ito ay nagpapaalala sa iyo na ang love story mo ay maaring hindi maging tulad sa pelikula, no? Tatandaan niya, maari ang taong kasama mo ay may naiibang ugali o ang relasyon ay hindi tradisyonal. Ang mahalaga sa ay ang pag-ibig, tatandaan mo yan. Kahit ano pang kulay ninyo, kahit ano pa ang mahalaga kung may nararamdaman kang pag-ibig, nak, no? So, ang connection nito sa mga card mo, no? Na ito yung nagtatapos sa ating pagbasa, no? Uh, nagsasabi na handa ka na para sa pag-ibig sa isang mas matured at bukas na paraan because of all the experiences, no? Kaya huwag kang matakot. Kaya ang sabi rito, it is safe for you to love, no?
Ayan. So, asahan ko, next, maikukwento ka na rin ng story mo ha, sa comment, no? Kung binuksan mo uli ang iyong puso, ayan. Kung widow ka, separated ka, diborsyo ka, no? Lalaki, babae, no? Para sa inyo ang mensaheng ito, no? Na very safe kasi mas advanced ka na, na because na-experience mo na yan, eh, no? Okay. So, itong Who is Oracle naman, no? Uh, parang meron kang exaggerated features, may sharp face, no? May pregnant, ayan. So, ayan siguro yung deceptions, no? Naloko ka siguro, baka may nabuntisan tong ano mo, etong jowawits mo. <laughs> Ayan po, may mga ganyang sitwasyon po, no? So, ang mga card na ito actually ay nagbibigay ng physical na katangian or clues, no? Para matukoy ang isang tao, no? So, nakikita natin dito, uh, exaggerated features din. Ito yung tumutukoy sa isang katangiang physical na kitang-kita o mas kakaiba sa iba. No? So, maaring ito yung isang malaking ilong, matangos na baba, yung sabihin natin malaki tenga o anumang katangian na madaling mapansin at kakaiba sa ordinaryong itsura, no? So, medyo kakaiba, medyo siguro makikilala mo rin ito, no? Or sabihin din natin, ito yung keep an open-minded, keep an open mind because nga baka ganito rin ang persons mo, no? Ayan, na, na exaggerated features na sabihin din natin, maybe this is also for L G B T reading, no? Baka may nanonood dyan na L G B T, no? Welcome po kayo sa Happy Angel Reading na Libra. So, ayan, may sharp face. So, ang taong ito ay may malalim na mukha o matalim ang, ang jawline niya, no? At may pregnant din. So, isa-isahin po natin, no? So, ang huling card ay nagpapahiwatig ng kasalukuyang buntis ba o magiging buntis o malapit na, no? So, balik muna tayo dito sa sharp face. So, ang taong ito actually ay may matalim na mukha at jawline, cheekbones, at iba pang facial features ay uh, may define at hindi bilugan, no? Nagpapahiwatig din ito ang isang chiseled look, no? So, ang sharp face na yan, maaring uh, ganyan din ang itsura ng inyong persons, no? Uh, na paparating sa inyo, especially na single. Some of you naman is may nakita tayong L G B T dito, no? Uh, sabihin natin na ito rin siguro yung may connection to sa deception. So, I, I wanted to tackle this siguro sa ibang panahon. Pero may nakikita ako na may karelasyon ito, itong isang L G B T natin dito, na nabuntisan ang totoong asawa. Na that's what I'm picking up. No, so mag-comment po kayo kung ganyan ang inyong sitwasyon. At uh, nakita natin na siguro nabuntisan ng anak and you feel being betrayed din, no? So some of you parang nakaka-feel na Uh, Libra na parang uh, may asawa na pala, buntis pa, no? Parang gano'n ang sitwasyon, no? But anyway, so ang huli nating card, pregnant, no? So ito yung nagpapahiwatig na ang taong ito ay, sabihin natin, kasalukuyang buntis o baka buntis ka, o sabihin natin malapit nang mag, magkabuntis, no? Kung ikaw yung nagtatanong tungkol sa iyong sarili, no? Maaring ito yung magpapahiwatig na pagiging buntis. Kung para naman sa ibang tao, ito ay isang literal na paglalarawan na maaring buntis nga, no? Uh, nakikita natin dito ang card na naglalarawan ng isang babae na may matalim na mukha, isang kapansin-pansing katangian at kasalukuyang nagdadalang tao po, no? Kung para sa iyo yan, no? Ayan. So, I hope nagustuhan mo ang ating reading. Thank you and God bless you, Libra.